Yan ang sinasabi ko, mga kainags, ano? Magandang araw, magandang gabi sa inyo. Nako, mukhang araw pa rito kahit gabi na. Alas 10 ng gabi ngayon. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. <laughs> Pero kita nyo, mga kainags, ano? Nakikita pa natin yung mga paligid natin, pati mga kulay ng sasakyan na yan, no? Kitang-kita pa natin. Kaya ito yung sinasabi ko sa inyo matagal na. Kapag kabuuan na ng June, nako, tapos na nga pala ang buwan ng Mayo ngayon. Ang bilis. Parang kakamayo lang, no? Parang May 1 lang. Tapos ngayon June, first week na agad ng June. Pambihira naman, mga kainags, kung napapansin nyo. Ayan, no? Pakita ko na sa inyo yung harapan natin, ha. Yan ang sinasabi ko. Doon sa mga hindi nakakaalam, pagka ganitong summer, buwan ng June, July, nako, alas 10 ng gabi, mga kainags, katulad ngayon, alas 10 pasado na, ay kitang-kita pa rin natin yung paligid natin, yung harapan natin, kung napapansin nyo. Oh. Di ba? Yan, oh, oh my God. <laughs> Nakakatuwa, nakakatuwa, nakakatuwa. Nako, sigurado nito. Sa buwan ng June, sa buwan ng July, August, nako, ang tagal natin sa labas ng bahay natin. Ang tagal nating naglalakwatsa dito sa labas ng Canada, sa bahay natin. Kasi nga yung araw, yung liwanag ay napakatagal, mga kainags, ano, napakatagal. Bubukan liwayway siguro to mga alas 6, meron ng ano, alas 5 meron ng araw, no? Or alas 4 maliwanag na, alas 4, minsan nga 3, 3:30 ano na eh, yung pumuputok na yung liwanag, ano? Pero si araw wala pa, liwanag pa lang yung pumuputok. Tapos siguro yung araw, si Haring Araw, lalabas na yan mga alas 6, mga ganyan. Liwanag na. Tapos sa mga 3:30 nga, minsan nga mga 3:30 pagka nag-washroom ako, pag sumilip ako sa bintana, mga kainags, ano? Makikita mo yung ano, maliwanag na eh. Mga ganyan na siguro, ganyan na siguro. Tingin mo pagka 3:30 ng madaling araw. 'Di ba? Grabe, no? Yan, no? Oo, 'di ba? Nakakatuwa lang, ano? Wow. Wow, grabe. So pwede ko pang ipasyal yung mga aso natin ngayon kasi hindi ko sila nailabas, ano. Papasyal natin pag uwi natin. Saktong-sakto. Pwede pang maglakad, maliwanag pa, mga kainags, ano. At maliwanag pa dahil <laughs> walang takip yung ulo natin kaya mas maliwanag yun. <laughs> Ang bihira, napaka-corny talaga. Pagpasensyahan nyo na, mga kainags, ano. Hindi, masaya lang tayo kasi uwian na. Ito pa yung harapan natin, mga kainags. So kitang-kita pa sa driving natin, ano. Liwanag pa.
<laughs> Yan, bali 10:30 na ng gabi, mga kainags, ano. Yun, Jollibee. Ayos, pagka ganito ba naman, pagka-uwi mo ng bahay, mga kainags, ano, may Jollibee ganyan, no? Wow, hot and spicy pa. Daming laman, ah. Ano to? Ba, may chicken. Puro chicken, ah. Panalong panalo, napagod tayo sa <laughs> kakapasyal natin doon sa aso. Kain muna tayo, mga kainags, sandali lang, ha. Oh, habang mainit-init pa.
Nagpapahinga na kami ng mga sandaling ito, mga kainags, no, kasi mag-alas 12 na ng gabi. Eh, nagtaka kami dahil yung mga aso namin tahol lang tahol at meron silang tinatahulan sa labas ng bahay. Sa may bintana, eh, nung sumilip ako, meron ako nakitang nagparada ng truck sa harapan ng kapitbahay natin at merong bumabang lalaki. Umalis yan eh. Hindi ko na naipakita sa video, naipakita ko na lang nang bumalik siya. Parang meron siyang tinitingnan, meron siyang sinusurveillance, tapos yan, no, tumambay pa siya sa harapan ng kapitbahay natin, meron siyang kausap sa telepono. Sumilip ako, binuksan ko yung ilaw sa loob ng bahay, pinakita ko na meron nakatingin sa kanya hanggang sa umalis na siya.
Ano na?
Parang basura pa iniwan doon.
Saan?
Sa may harapan.
Saan harapan?
Doon, pinanggalingan ng sasakyan.
Nag-iwan ng basura?
Parang basura pa may isang.
Yan kasi mga kainags, ano, hindi kami mapakali kasi yung dalawa nating aso, tahol, tahol lang tahol. Lalo na tong maliit na to, tahol lang tahol doon sa may bintana natin, ano. So, chinek ko sa camera. Meron nagparada ron na truck sa harapan ng kapitbahay natin. Tapos bumaba. Tapos nagano, parang nagpalakad-lakad. Palakad-lakad doon. Parang may mga tinitingnan. Ang ginawa ko, umakyat ako. Binuksan ko yung ilaw rito sa sala. Tapos sumilip ako sa bintana. Kita ko siya doon na ano, nasa loob lang siya ng sasakyan. Tapos bumaba. Tapos akala ko, ha?
Basura naiwan doon. May parang basura naiwan.
May mga gamit na naiwan?
Basura, tingnan mo, may parang basura. Isang bag.
Basura. Tapos pumunta roon. Pumunta roon eh. Akala ko pumunta na roon. Tapos maya-maya tumahol na naman yung aso. So, sumilip uli ako. Doon na sa may, sumilip ako doon sa ano, sa likuran. Sa backyard natin. Sa may gate. Nakita ko nandoon siya. Nakatayo lang siya doon sa harapan ng kabilang bahay. Yung aso tahol lang tahol. Eh, binuksan ko uli ilaw rito, sinilip ko. Pero pumasok na uli siya sa truck niya. Pagpasok niya sa truck niya, binuksan ko uli, nakabukas na yung ilaw eh, sumisilip ako eh. So pinapaalam ko sa kanya na alerto kami rito. Eh, nakahanda na nga, tatawag na ako ng 911 eh, sasabihin ko na meron kaming suspicious na ano rito. Suspicious na pag-gala ganitong oras ng gabi. Ano oras na ba? Yan yung oras natin, no? Alauna na.
Launa na ng madaling araw. Pag ganun-ganon, eh, tatawag na ako sa ano, 911. Sabihin ko sa ano na, <laughs> inform ko na merong nagparadang truck na pagala-gala. Eh buti na lang umalis din. Umalis din siya. Tapos pero sabi ni Mahal na parang meron daw iniwan na basurahan dito. Sa harapan ng kapitbahay natin, hindi ko pangalan eh. Ano? Psst, good girl ha? Good boy. Good boy. Yan. Kaya importante rin talaga meron tayong mga alagang aso, no? Nagbibigay ng warning sa atin. Yan, lalo na to eh. Maingay ito eh. Maingay itong magandang batang to eh. Ha? Diyan lang, diyan lang, diyan lang. So sisilipin ko lang muna kanina sandali ako ano yung nandoon sa ano, iniwan daw na basura. Sandali lang ha. Ayun, yun. Ayun, yung sinasabi ni Mahal na Reyna na nag-iwan pa ng basura. Ayan. Yan. <laughs> Na-washroom tuloy ako. <laughs> So mga kainags, ano, baka sabihin nyo napaka-paranoid ko naman. Eh kasi kaya ako naghihinala kasi doon sa mga hindi nakakaalam, madalas tayong nakaka-encounter ng mga may mga masasamang loob, mga na gumagala rito sa harapan ng bahay natin tsaka sa backyard natin, di ba? Marami na rin tayong mga vlog na naipalabas na ganyan, na binubuksan yung mga sasakyan nung mga nakaparada natin na dyan, mga sasakyan ni Mahal na Reyna, sasakyan ni ng Bunsong Prinsesa, at sasakyan ng ating mga kapitbahay. At saka syempre yung mga naririnig din natin, di ba? So nagtaka lang ako kasi naging suspicious lang ako. Nagkaroon ako ng suspetsa kasi marami naman parking sa likod. Doon banda, eh, maraming parking doon eh. Nagtaka lang ako bakit nagpark siya dyan sa harap ng kapitbahay natin. Tapos ang tagal niyang bumaba. Tapos nung bumaba siya, pumunta siya doon sa dulo. Parang meron siyang minumoni, tinitingnan. Kaya parang nagsuspecha ako. Kasi kung ang pakay niya, kung meron siyang bibisitahin na tao nandoon, dapat doon siya magpa-park kasi marami mang parking doon eh. Nagtaka lang ako dito siya nagpark, pumunta siya doon. Tapos maya-maya, bumalik uli siya. Tapos parang ano, kaya nagsuspecha ako kasi nga dahil isa pa yun, dahil nga marami na rin tayong mga na-experience, di ba? Pati nga yung truck ko dati, di ba? Nung pinarada ko sa harapan ng bahay natin, nahuli ko, di ba? <laughs> Nilabas ko pa nga yun, nilabasan ko pa nga yun. Tapos sinigawan ko, "Hoy!" Nakabisikleta yung tumakbo. Marami na rin tayong vlog na ganun. Kaya, tapos this oras pa ng gabi, mga kainags, ha? Pasado alas 12 na ng gabi yun. Kaya hindi nawala na magsuspecha talaga ako. Pero importante, yung mahalaga, umalis na siya. Naihi tuloy ako. <laughs> Hindi naihi ako. May gumagamit sa taas ng washroom si Mahal na Reyna. Ang hirap. Oo.
Kala ko kulang. Yan oh, si Idol oh. Pinoy Trucker. Marco Ubando. Wow. <laughs> So mga kainags, ano, hindi ko ina-expect habang kumakain ako, tumawag sa akin si Idol Marco Ubando ng Pinoy Trucker. Oh my God, mga kainags, ano. Pakaingay naman tong aso ko na to. Ikaw talaga, panira ka talaga ng vlog ko, ha? Ano, lalabas? Dali lang, sandali lang. Dali lang muna, Mas. Lalabas ko muna to. Nasira yung momentum ko. <laughs> Hindi ko inaasahan eh, ako tinawagan ako, grabe, napaka-humble talaga ng tao na yon ni Idol Marco Ubando, no? <laughs> Kung si Idol Marco ay napaka-humble, ako naman ay napakahambog, <laughs> yun. Kaya match kami siguro <laughs> yan. So alam niyo naman mga kainags, si Pinoy Trucker eh napakalaking channel na niyan. Grabe, meron ng silver button yan, ano. Tapos eh, biro mo tatawag sa akin. Siya pa yung tumawag sa akin, ha. Tapos tinatawag niya pa akong idol. Pambihira naman talaga. Pambihira, no? Biro mo talagang ang laking channel ni Idol Marco. Tapos siya pa yung magpapakumbaba para tawagan ako. Tapos lagi nagme-message sa akin. Tapos may mga nirefer siya sa akin mga kainags, ano, katulad ng mga yung sa dashcam, yan, nirefer niya ako dun sa Amazon na basta ganun. Papakita ko na lang sa inyo sa susunod pagka na-receive ko na yung unit na i-review natin. Tapos i-endorse natin. Yan. Di lang ako makapaniwala kasi dati pinapanood ko lang si Pinoy Trucker eh, no? Ngayon, grabe. Tumatawa ano na, nakakausap na natin sa ano, sa Messenger, video call, yan. Kakatuwa naman. Parang napaiyak nga ako kanina nung tinawagan niya ako eh. Parang ayoko papasukin mga kainags ha. Ingay kasi ng bunganga ko, sandali lang ha. Teka, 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 teka. Yon! Laban nga pala ng ano ngayon, ng Oilers tsaka ng ano. Mamaya pag nanalo sila, champion na sila sa Western Finals mga kainags, ano. Tapos lalaban na sila ng Stanley Finals. Ang kalaban nila ay ang Florida, Miami, USA. So magandang laban niya, Canada versus USA. So sana manalo sila mamaya. Kalaban nila yung Dallas. Dallas, yan yung kalaban nila. Dallas Star. Oh, lamang na ng 2 points ang ano mga kainags, ano? Ang Oilers, oh. Wow, lamang na. So nagbe-break tayo ngayon habang nanonood tayo ng hockey. Lamang na ng dalawa ang ano, 2-0 na ang Oilers. Let's go Oilers! Let's go Oilers! Yun mga kainags, ano, panalo ang Oilers yun. <laughs>
Let's go Oilers! Yan! Kanina doon sa trabaho namin, nagsisigawan kami ron. Pambihira naman kasi nakamonitor kami sa mga cellphone namin, ano. Habang bumababa ang oras, nako, nagsisigawan kami. Let's go Oilers! Tapos mga 6 minutes yata, naka-goal yung ano, naka-score yung Dallas. Pambihira, sabi ko 2-1. 2-1 ang score. 2 ang Edmonton, tapos naging 1-1 ang ano, ang Dallas. Nako, eh pag nakashoot ang Dallas, magiging 2-2 yun, mag-o-overtime pa kung sakali or baka bihira. Talagang kinabahan talaga kami kanina, pambihira talaga, oh. Pero exciting mga kainags, ano, kasi nag-champion ang Oilers sa Western Stanley Cup playoffs mga kainags. Nag-champion sila. Kaya sila ang champion sa Western ngayon. Tapos ang makakalaban nila sa Stanley Finals ay sa East ay ang Florida, Miami, USA versus Canada. Wow. <laughs> Ayos, sobrang saya namin. Ay, let's go Oilers! Yun mga kainags, sobrang saya namin dito. Grabe, tapos talagang grabe sobra. Kita nyo naman mga kainags, suportado tayo Oilers. Overacting pa nga ako, di ba? <laughs> Hindi, nakakatuwa lang mga kainags. Nako, sigurado nito, magulo to. Pag ano na, championship na sa Stanley yan. West versus East. Yan, parang NBA Finals din mga kainags, ano, West versus East. Pero sa basketball naman, ano ako sa basketball? Dallas Mavericks ako sa basketball. Kay Doncic, tsaka kay Kyrie Irving. Yan, gusto ko mag-champion sila. Gusto ko mag-champion sila. So yun mga kainags, ano, ako, salamat naman, grabe. For the how many years yata, ano? Meron na ring maglalaban na Canadian team sa Stanley Cup Finals. Meron na, at tayo yun dito sa Alberta, Canada. Alberta Oilers yan. Doon nga pala sa mga hindi nakakaalam, bakit ba Oilers ang Edmonton mga kainags? Ano, ba't ba tinawag na Edmonton Oilers? Kasi dito sa Alberta ay merong mga langis. Nandito yung mga ano, yung mga kumukuha, yung mga ganon, yung mga kumukuha ng langis, di ba ganon? May maraming langis dito at ang Alberta ang pinakamayamang probinsya sa buong Canada. <laughs> Yan. Yun ang pagkakaalam ko, ha. Yun ang pagkakaalam ko kasi nabasa ko yan eh. Alberta ang pinakamayamang probinsya sa Canada kasi nga dahil sa langis. Yan. Pero sa Yukon naman, sa Yukon territories kasi ang Yukon eh. Dito banda yun, malapit sa Alaska.
Marami namang mga gold doon. Yan, pwede kayo mag-comment mga kainags ha. Comment kayo kung mali yung sinasabi ko. Correct me if I'm wrong. Yan. <laughs> Baka may mag-comment na naman, sabihin mo, puro correct if I'm wrong ka na naman, ayan ka na naman eh. Kaya nga eh, kaya i-correct nyo na ako kasi pagka kino-correct nyo ako, marami kami mga natututunan mga kainags ano. Yan, uwi muna ako, takot, papanoorin ko uli yung playoffs mga kainags. Papanoorin ko yung ano, yung celebration nila nung nag-champion sila. Papanoorin ko kasi sa ano lang, sa cellphone lang ako tumitingin yung score. Hindi ako nanonood, yung score lang. Score lang sa cellphone yung nakikita ko habang nagtatrabaho tayo. Anyway mga kainags ano, mamaya doon tayo sa bahay magkita at ako ibabalita ko kay Mahal na Reyna. Eh sigurado eh si Mahal na Reyna pagod na pagod din yun kasi yung restaurant nila maraming nanonood doon. Doon sa restaurant nila maraming customer na nanonood doon sa lounge, sa malaking TV nila. Eh championship sigurado, kaya pag umuwi si Mahal na Reyna, naku, luray-luray ang ano eh. <laughs> Pagod eh. Dito na tayo sa bahay mga kainags ano. Pagka ganitong nagpa-park na ako rito sa garahe natin ng ganitong oras na, medyo ano na ako rito eh. Tensyonado na ano, handa. Yun bang ano tayo rito, aware. Masyado tayong aware. Kasi baka mamaya may nag-aabang dito. Hindi natin masabi. Ayan. Baka mamaya may mga nag-aabang, syempre. Nagpaparada tayo rito. Tapos eh wala tayong ano lang tayo, yung pa-easy-easy lang tayo. Hindi tayo aware sa mga ginagawa natin. Biglang may nag-aabang eh, ma-hold up tayo rito or makarnapin yung sasakyan natin. Kaya dapat bago ako bumababa dito mga kainags, talagang lumilingon-lingon muna ako, tumitingin-tingin muna ako eh. Bago ako bumaba o ano, titingnan ko baka mamaya may mga nag-aabang. Siyempre, iba ng panahon ngayon, summer ngayon. Pag summer ngayon, talagang mas maraming ano, mas marami ang mga hindi magagandang nangyayari ngayon. Unlike pagka winter, syempre masyadong malamig sa labas. Yung iba, syempre yung mga masasamang loob, eh, hindi naman magtsatsagang maghintay sa labas kasi nga malamig ang panahon pag winter. Pag summer yan, nandyan yan. Kabilat kabila ang ano, ang kaliwat kanan ang mga crime na nangyayari. Pasok muna ako mga kainags ha. Wala pa si Mahal na Reyna mga kainags, sabi sa inyo eh. Nung oras na ba? Oh, maghahating gabi na. <laughs> Busy-busy sila sigurado dun sa restaurant nila. Sigurado, sigurado puno yun. Puno yun. Halos lahat ng mga restaurant dito mga kainags, ano, mga lounge, mga ano, yung mga inuman ng alak, nako. Sigurado punong-puno yun. Oilers eh. Hockey, alam niyo naman ang mga Canadian mga kainags, oh, matindi sa hockey yan. Mga die hard talaga sa hockey. Punong-puno yan kasi nagtrabaho din ako sa Boston Pizza, di ba? Kaya alam ko yan.
Sobrang busy, grabe. Kaya tingnan si Mahal na Reyna, wala pa rito. <laughs> Eh ano pa ngayon? Araw ng ano nga pala ngayon, no? Araw ng linggo. Linggo ngayon. Araw ng linggo, mga kainags, ano? Week ends pa naman. Kaya maraming mga naka day off. Kaya nako talagang nag-abang ng laro ng hockey. Wala pa oh. Usually nandito na, inabutan ko nandito na yan. Tapos so nga pala mga kainags, ano, doon sa mga hindi nakakaalam, yung Western tsaka Eastern na trophy. 'Di ba nag-champion yung Oilers sa Western, 'di ba? Yung trophy na yon, hindi nila hinahawakan yun. Bawal daw hawakan yun kasi merong kasabihan sa <laughs> National Hockey na kapag hinawakan mo yon, nag-champion kayo sa Western, hinawakan mo yung trophy nyo, hindi daw kayo magcha-champion sa Stanley Cup Finals. So marami na nangyari na ganyan na hinawakan nila sa Western or Eastern Conference yung kanilang trophy. Hindi nanalo yung team na humawak ng Western or Eastern Conference na trophy. Hindi sila nanalo sa Stanley Finals. Yan, doon sa mga hindi nakakalam, yung Stanley Finals, yan yung pinaka on top. 'Di ba? Yung Western versus East na ring, yung parang ano, yung parang sa NBA, parang ganon. So hindi nila hinahawakan 'yon. Ang hinahawakan na lang nilang trophy pag nag-champion sila is yung pag nanalo sila sa finals, nag-champion sila sa Stanley Finals. Yun na lang yung trophy. Iba kasi yung trophy nun, no? Iba yung trophy nung Stanley Cup kaysa doon sa trophy ng Western tsaka Eastern. Yung sa Stanley Cup Finals, malaki yun mga kainags, ano? Doon lang nila hahawakan yung trophy pag nag-champion na sila sa Stanley Cup. Yung inaangat nilang ganon. Yun lang yan. <laughs> Kaya nung sa Oilers, napansin ko, wala talagang humawak na player at saka coaching staff doon sa ano, sa trophy nila. 'Di ba usually hinahawakan yun, 'di ba pag nag-champion kayo? Pero sila hindi nila hinawakan yun kasi parang may sumpa daw yun. Sumpa daw yun na hindi kayo mananalo kapag hinawakan niyo yung trophy sa Western Champion tsaka sa Eastern Champion pag nag-champion kayo. So yun lang mga kainags, so, sa mga hindi nakakaalam. <laughs> So mga kainags, ano, hanggang dito lang yung vlog ko. Maraming maraming salamat sa panonood. Kita tayo sa sunod na videos. Hanggang sa muli.